Hi guys! So for today's video, samahan niyo ako with Mama. Nandito kami sa LCC Ligao. So bali, bibili kami ngayon ng TV. Dalawa ang napagpilian, yung malaki at saka yung maliit. Pero napili ni Mama yung maliit lang daw kasi baka mahulog lang din. Tsaka yung space namin sa bahay maliit lang. Tsaka syempre, ang bahay namin napakaliit lang. Mas maliit pa sa utak ko. Sa utak mo pala. So ayan lang, for the go na ang person. After nun, pumunta na kami dito sa baba, sa likod-likod lang sa unahan. Tapos nagpadyak-padyak kami. Syempre, alangan maglakad kami. For the go. So, syempre, after nun, bumaba na nga ako papunta doon sa bilihan ng signal. Tapos, diretso ko na rin binayaran yung magse-set up. Tapos, ayun, nandito na kami ngayon sa bahay. So, syempre, ayun na si Kuya, pig-set up niya na so signal. Tapos, ako naman, bida-bida ito, inali ko na so TV sa karton para nga mas madali na, pero di man gilayon napadali ta napaulay man gilayon so pagbutang. Tapos, adto man so babay sa luyo, nagailaw-ilaw man, ta da man ilaw kami sa luyo. I mean, sa luwas, da man idto ilaw. Kaya, syempre, flashlight na sana na cellphone para mapadali ang person. Tapos, ayun na, linuwas na so TV. Charan! Tun, tararan! Konting ingat-ingat lang. Baka kuno mabasag. Sayang ang pera. So, ayan, linuwas ko na katon. Tapos, so pang-set up. Tapos, si Kuya idto man sa luwas. Ta nagidali-dali na ngani kuno siya ta gabi na. Bad kuno siya abuton ning kung ano, aswang sa lawa, sa dalan. So, ayan, habang nagali ako ni kadi, ayan. Ayan na so mga pasaway na nagpupundong lakad-lakad. Ata na ngani si Mama, na-high blood na yan, oh. Pati so parayray, na-high blood na kadto sa luwas, ta labing rarom, da kami ilaw. Pasensya na, Kuya, we're full. Kaya nga, ta nagataka ako, labi kali matapos na kading video. Sabi ko, ay, kali pala talagang matapos. So, ayan na, dali-dalian mo na ngani. Siyempre, bintang mo na yan sa luwa, ay sa gilid. Para safe, safe. Siyempre, si Junior ni kadi naga-video. Yan ako ta labi kali ni Junior mag-video. Baa na, labing langkag. Tapos, ayan na si Kuya, still working pa rin. Ay, Kuya, salamat sa pag-iray. <laughs> Salamat sa pag-iray, Kuya, sabi ni Nonoy. Ta dawa kuno gabi na, ayan ka pa. Siyempre, trabaho mo yan. Alangan naman eh. May bayad yan eh, di ba? For the go. So, ayan na nga, malapit na matapos. So, siyempre, nagtakad, tinakad na ni Kuya so sa gilid. Siyempre, bida-bida ko, pinalipat ko. Tapos, ayun na, tapos na. After so many hours, so many minutes, et cetera. So, ayan, syempre, da pa man signal, kaya nood-nood na muna kami. Pig-connect ko muna siya sa cellphone para naman yung mga person makapanood na at hindi na magsilayasan ngayong gabi na to. So, ayan na, nanood muna kami ng funny movies. Gusto ko sanda horror, kaso mukha na akong horror. Pagmumukha ko pa lang pang-horror na, kaya ayun, nag-funny-funny na lang kami ngayon. Mukha naman silang tuwang-tuwa. Ayan. See? Tarangad na kanonood TV. Ayan na si Noy. Idi man kami sa itaas.
Relax, relax ang person. So, ayun na for today's video, guys. Bye-bye. Thank you for watching and ingat.
Ay, si Manoy, nakita ko tuloy.
Also, good night. Ang pogi-pogi ni Nonoy, oh. Sorry.
Ang pogi ni Noy.